Yun.
Attorney, yung po bang InDrive app, ngayon ko lamang narinig ito, bago lang ba ito?
Bago lang po, bago lang yan. Oo.
Oh, so meron na ito ano? Meron na po itong
Opo, alam niyo sa eto 'no, baka sabihin ng mga <laughs> ano natin, ayaw lang ng may kakompetensya. Hindi po. There are already nine accredited uh, uh, T N, T N C, Transport Network Company.
T N V S. At okay.
Yung T N V S, yun yung mga sasakyan. Eh, no?
Ah, ah, T N C.
Yung T N C, siyam na po ang accredited ng L T F R B.
Oo, ngayon, ngayon ko lamang alam na siyam na pala.
At mas ma, oh, at uh, meron pang several na waiting po sa kanilang uh, approval ng kanilang application. So, in other words, hindi porke itong isa ay uh, pinupunteriya, eh, wala nang kakompetensya, no?
Mm.
There are several others, no, na competing dito sa T N V S, sa T N C uh, denomination.
Mm. Oo. Alright.
Kaya ang, ang, ang amin po dito ay uh, sa tingin namin, eh talagang may violation dito kasi nasisira po yun, ano, yun na uh, yung fare uh, matrix na kaya nga po sumikat yun, ano eh, yun mga app-based na transportation kasi nalalaman mo na kaagad yung pasahe, di ba?
Mm. Oo, hindi na hindi kayo magtatawaran, yung pala meron pa palang ganitong tawaran.
Eh, ito,